Pagpatuman sa normalization program para sa mga decommissioned Moro Islamic Liberation Front nakatakdang sugdan na sa probinsya sa Lanao del Norte, diin pangunahan kini sa PLGU ug sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun OPAPRU. Si Lu Antonio sa PIA Iligan City, Lanao del Norte sa report.
Ang local government unit sa Lanao del Norte na ang manguna sa pagpatuman sa normalization program para sa mga decommissioned Moro Islamic Liberation Front combatants sa mga lungsod sa Munai, Tangkal ug Tagoloan. Kini human nagpirmahay og Memorandum of Agreement ang Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity ug Provincial Government sa Lanao del Norte aron ipatuman ang Localizing Normalization Implementation Program. Tumong niini nga mapalambo ang kinabuhi sa MILF members, ilang pamilya ug komunidad, pinaagi sa security enhancement, socio-economic growth, livelihood enhancement, political participation, confidence building measures, ug transitional justice and reconciliation.
Yan talaga ang ano natin sa national government, that it will be inclusive and no one will left behind. Kung makita natin that the program that we are giving are for the combatants, their families, and the communities. So lahat po ng member ng community will be given the appropriate programs that they'll be needing.
Sa partnership na ito, ang lead is the local government, hindi ang national government. So ito po ang isang malaking pagbabago sa konteksto ng pag-i-implement ng ating normalisasyon po. At siyempre, critical dyan yung ownership ng LGUs.
And finally, ito na nga po, we are now together for more peaceful province that all the children, yung lahat ng mga anak natin, the children of our children will benefit.
Samtang, dako ang pasalamat ni Member of the Parliament sa BARMM nga si Abdullah Bravo Macapaar ug Commander sa Camp Bilal sa MILF Northwestern Mindanao Front.
Nandito po kami at nagpapasalamat sa Allah sa inyong lahat dahil the comprehensive agreement of the Bangsamoro, sana po ay matuloy ang lahat ng bilang ang kampo natin ay hindi camp kung hindi Bilal Community sa buong Lanao del Norte.
Subay sa pagpirma sa MOA, nagpahigayon sab og pinakaunang meeting kauban ang nagkadaiyang ahensya sa gobyerno aron pagplanuhan ang pagpatuman sa lain-laing programa para sa decommissioned MILF combatants ug sa ilang komunidad. Lu Antonio sa PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.